Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagdulot din ng kabi-kabilang pinsala ang Bagyong Uwan sa Camarines Norte, gaya sa bayan ng Daet, kung saan ilang poste ng kuryente ang nagbagsakan. Live mula sa Daet, Camarines Norte, may unang balita si Darlene Cay. Darlene!
Igan, hanggang sa mga oras na ito ay pabugso-bugso pa rin ang malakas na hangin dito sa Camarines Norte. Pero ambo na lang yung nararanasan kaya hindi hamak na mas maayos na yung panahon ngayon kung ikukumpara kahapon. Agad na nag-clearing operation sa mga otoridad para alisin ang mga nabuwal na puno at poste. Pero wala pa rin pong kuryente sa buong probinsya at pahirapan pa rin ang komunikasyon dito. Nang sa wakas ay bahagyang humina ang hanging dala ng Super Typhoon Uwan, agad idineploy ng Camarines Norte Provincial Government ang responders mula sa iba't ibang ahensya para yan i-clear ang mga kalsadang hindi na madaanan at para respondehan ang mga nangangailangan ng tulong. Buong araw kasing binayo ng napakalakas na hangin ang Daet Camarines Norte. Malabuhawi ang hanging dala ng Super Typhoon Uwan, hindi lang sa Daet, pati sa buong probinsya. May storm surge warning o banta ng daluyong dito. Sa sobrang lakas ng alon ay humampas at umawas na yan sa isang bahagi ng seawall. Sa gitna ng bagyo, ilang residente ang pumunta sa dalampasigan para tignan ang lagay ng dagat.
Ay, yung dagat, ma'am. Mm, tinitingnan namin kung baka kung maglakas pa ang masyado ay likas na.
May mga residente pa rin kasing hindi lumikas kahit nagpatupad na ng sapilitan o forced evacuation sa bayan ng Daet kahapon. Tulad dito sa Barangay Bagasbas, kung saan umaga pa lang ay lubog na sa hanggang binting baha ang mga bahay. Bakit ayaw niyo pa pong lumikas, sir?
Ah, yung iba naman na mga maliit na bata, nakalikas na nasa kabilang bahay. Dito lang po kami nagbabantay at yung mga gamit.
Matyagang nag-ikot ang ilang kawani ng barangay para kumustahin ang lagay ng mga residenteng hindi umalis sa kani-kanilang tahanan.
Roping-roping po, galing po akong barangay hall, ay pinapunta ko dito ni Kap at tingnan yung mga kasama namin dito.
Po, yun po yung kinakabahan din namin sapagkat kahapon nag-force evacuation tayo at may ilan pa din pong pilit na hindi lumikas. Yung mga yun po, pinapasundo na po natin sa mga barangay. Pero nag-advise din po kami na no movement na hanggat maaari po sapagkat hindi na po ito safe. Maaaring may mga yero na po na parehas po nito na, na ano natin na maaaring liparin.
Sunod-sunod na pinatumba ng malakas na hangin ang mga poste ng kuryente. Umaga pa lang, wala ng kuryente sa buong probinsya ng Camarines Norte. Natumba rin itong poste ng ilaw. Nagliparan ang mga kable sa lakas ng hangin. Ilang kawad din ang lumaylay sa kalsada. Pahirapan tuloy ang pagdaan sa Bagasbas Road. Pero may ilang sasakyang nangahas, Agad ding nag-ikot ang mga kawani ng Canelco o Camarines Norte Electric Cooperative Incorporated para putulin ang mga lumaylay na kable. Ilang puno at halaman ang natumba, nagliparan ang ilang yero. Pinulot ang isa ng nagmalasakit na residente. Sa gitna ng pagbayo ni Uwan, lumikas ang lalaking ito kasamang isang bata papunta rito sa evacuation center ng Barangay Kalasgasan. Isang sixty-eight years old na si Virginia sa mga lumikas dito.
Kakahagas at baka magbaha. Malakas.
Labis ang kanyang pag-aalala para sa anak na naiwan sa bahay. Ayaw daw nilang umalis dahil walang magbabantay sa kanilang mga gamit.
Para nga po akong napapapunta doon at para akong nakakabahan man po. Kasi aki man po baga, kawawa naman. Ay naagas din yun na parang natatakot din yun sa paghahangin. Sana man po ay magtigil man na ito.
Mag-isa lang din ang seventy-one years old na si Tatay Angel dito sa evacuation center. Hinatid daw siya rito ng anak na ayaw rin umalis dahil walang magbabantay sa bahay. Hindi bababa sa tatlumpu't anim na libong residente ang nasa evacuation center sa buong probinsya. Sa monitoring ng Camarines Norte P D R R M O, ilang kalsada sa ilang bayan ang hindi na madaanan dahil sa mga natumbang puno at poste, gaya sa Labo, San Vicente, San Lorenzo, Basod, Capalonga at Paracale.
Priority natin i-clearing yung Maharlika Highway or the National Road para mas mabilis yung pag-provide natin ng services doon sa mga nangangailangan ng tulong.
Bagsak din ang linya ng komunikasyon sa maraming lugar kaya pahirap ang makakuha ng reports.
Uh, based doon sa aking uh, uh, perception sa mga nangyari ay natatagalan ako doon sa pagdaan ng bagyo. Uh, matagal eh. Pag matagal kasi ang bagyo, mas lalong maraming damage ang nagagawa.
Pero tiyak daw na malaki ang pinsala sa mga pananim at kabuhayan ng mga residente.
Maybe uh, before uh, lunchtime ay meron na kami mga relief operations sa aming mga kababayan.
Kumustahin naman natin ang sitwasyon sa Ilocos Sur na dinaanan din ng Bagyong Uwan. At mula sa bayan ng Santa Cruz, may unang balita live si Raffy Tima. Rafi?
Susan, live tayo dito sa dalampasigan ng uh, Santa Cruz sa Ilocos Sur kung saan nakita pa rin natin yung medyo naglalaki ang uh, mga alon habang uh, papalayo itong uh, si Bagyong Uwan na nasa West Philippine Sea sa ngayon. Kagabi ay nakaranas din tayo ng uh, malalakas na bugso ng uh, hangin pero tumagal lang ito ng humigit kumulang isang oras. Bagamat uh, bumuhos din yung ulan, hindi ito yung inaasahang malakas at uh, malawakang pag-ulan na pinaghandaan ng mga lokal na pamahalaan dito sa Ilocos Sur. Umabot sa one thousand eight hundred ninety-four families o five thousand five hundred seven na individuals ang nag-evacuate kahapon mula sa isandaan at tatlumpu't siyam na barangay sa dalawamput walong bayan dito sa probinsya. Bagamat hindi nga tumagal yung malakas na bugso ng hangin, ay may mga puno pa rin nagtumbahan at ilang beses na wala ang kuryente dito sa probinsya. Pero sandali lang din ito at agad din naibalik ang kuryente dito sa Ilocos Sur. Ayon sa ating mga nakausap, eh, nagpapasalamat sila na hindi ganun katindi yung naging epekto ni Uwan dito sa kanilang uh, probinsya. Ito nga uh, mga bangka na narito sa pampang dito sa Santa Cruz, eh, narito pa at halos hindi natinag sa kabila ng storm surge na dulot nitong si Uwan. Gayunpaman, nananatili ang red alert status dito sa buong probinsya habang nagsasagawa ng damage assessment ang P D R R M O. Yan ang latest mula dito sa Ilocos Sur. Susan?
Tumambad sa mga kalsada sa Isabela ang mga bubong na nilipad ng malakas na hangin sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Mahigit labing apat na libong residente ang lumikas. Live mula sa Isabela, may unang balita si June Veneracion. June?
Igan, habang uh, lumiliwanag ay uh, mas nakikita yung uh, pinsalang iniwan ng uh, Super Typhoon Uwan. Nandito kami, Igan, sa sentro ng uh, Santiago, Isabela, kung saan uh, makikita yung uh, mga nakakalat na bubong na nilipad ng uh, malakas na hangin, mga nagbagsakan din yung uh, mga signage bandang alas nuwebe kagabi na magsimulang lumakas ang hanging uh, dala ng bagyo. Sa latest report ng uh, P D R R M O ng Isabela, nasa fourteen thousand ang mga evacuees mula sa mga flood control o flood prone areas at mga bahay na gawa sa light materials. Meron ding report kagabi ang Public Information Office ng Isabela na lahat ng overflow bridge dito ay hindi madaanan dahil sa baha. Dito sa lungsod ng Santiago, halos lahat ng barangay ay walang supply ng kuryente mula pa kagabi, sabi ng uh, City Disaster Risk Reduction and Management Office. Mamaya, Igan, mag-iikot pa kami para makita pa ang uh, ilang lugar at masilip ang epektong iniwan ng uh, Super Typhoon Uwan. Yan ang latest mula rito sa Santiago, Isabela. Balik sa Igan.
Maraming salamat, June Veneracion. Hingi tayo ng update mula sa Nueva Ecija. Naroon pa rin kasama natin si Maris Umali. Maris!
Iga, nandito ako ngayon sa Bato Ferry River dito sa Laur, Nueva Ecija, kung saan nagsasalubong yung Coronel at yung Pampanga River na mahigpit na binabantayan din ng lokal na pamahalaan. Gaya ng inaasahan, tumaas na yung tubig dito sa ilog at uh, kahit na tumigil na yung pag-uulan, napakalakas pa rin ng agos, no? At uh, sa kasagsagan nga ng uh, pag-agos at uh, pananalasa ng bagyo ay maraming mga pinadapa na mga kubo itong uh, bagyo na nakatayo yan dyan eh kasi Eco uh, Resort Park ito, Igan. Kaya puro mga kubo, katunayan may mga ilang pa mga kubo rito na uh, pinadapa na rin. At uh, bukod dyan, marami na rin daw mga kubo yung mga tinangay. So hindi raw dapat ipagsawalang bahala kahit na hindi pa umaabot dun sa mismong bridge yung tubig, Ang, ito kasi yung waterway o dito pumupunta yung tubig na nanggagaling doon sa pag-uulan doon sa may Sierra Madre Mountains. So inaabot daw talaga ng ilang oras bago bumagsak dito yung tubig. Kaya inaasahan na posible pang tumaas yung tubig dito sa river. Kaya mahigpit na minomonitor pa rin yan ng lokal na pamahalaan. So yan muna ang latest sa sitwasyon mula pa rin dito sa Laur Nueva Ecija. Balik sa inyo dyan si Igan sa studio.
Update naman tayo sa sitwasyon sa Navotas kung saan umabot hanggang bewang ang baha. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea.
Igan, wala ng ulan pero pabugso-bugso pa rin ang malakas na hampas ng hangin dito sa Navotas ngayong umaga. Bagamat bahagya ng humupa ang baha rito, patuloy itong namemerwisyo at umabot nga ng bewang kaninang madaling araw yung baha at pinasok na ang maraming bahay dito sa Navotas. Hindi nakatulog ng mahimbing ang maraming residente sa Barangay Bagong Bayan North sa Navotas, gaya ni Nanay Antonia. Nakayapak na niyang sinuong ang baha para lumikas kasama ang kanyang asawa at walong taong gulang nilang anak na kailangan nilang isugod sa ospital.
Di bali naghihirap kami basta wala lang sakit ko eh. Nakara- nakaraan pong bagyo ganito rin po, sinugod ko siya. Kanina naman nagsusuka siya. Kaya parang naalarma na rin ako, bumaba na kami. Eh sabay naman patay yung kuryente. Kaya nangangapa kami sa daan.
Magdamagan ang pagtaas ng baha sa C four Road sa Navotas. Nagdilim pa sa kalsada nang mawalan ng kuryente sa buong lungsod bandang alas dose ng hating gabi. Sabi ng D R R M O ng lungsod, sinabayan kasi ng high tide ang pabugso-bugsong buhos ng ulan na dala ng bagyong Uwan. Ayon sa Navoteño Emergency Team, bumigay rin ang dike na humaharang sa ilog sa Barangay Bagong Bayan South. As of twelve forty A M kanina, mahigit san libong pamilya o halos anim na libong individual na ang lumikas sa buong lungsod.
Nagising ako, pasok na yung tubig sa bahay ko. Kaya ginawa ko, kinuha ko na itong aso tsaka itong tricycle para panghanap buhay ko. Pinabayaan ko na yun eh. Gamit lang yun. Mahalaga yung panghanap buhay tsaka itong alaga, hayop.
Pero may ilang residente na nanatili pa rin sa kanilang mga bahay para isalba ang kanilang mga gamit at alagang hayop.
Nakalikas na ho kami. Inano lang po namin, ano, kaming mga lalaki, inano lang po namin yung pwedeng maisalba. Hindi nyo masusukat yung perwisyo na ito. Eh, siyempre, sawa na. Eh, kaso hindi natin maalis, dito na kami nakatira eh.
Kasabay ng pagtaas ng baha, kinailangan na rin i-rescue ang ilang na-stranded na residente. Nagsilutangan din ang basura, pati patay na daga. Naging hamon sa maraming motorista ang pagtawid sa bahang umabot ng hanggang dibdib. Hindi na naglakas loob ang ilan, lalo na't maraming sasakyan ang tumirik sa gitna ng kalsada.
Kala ko baba lang eh. <laughs> May pasok ako kinabukasan, di kami pwedeng hindi pumasok eh. Gawa ng rain or shine kami. Waterproof ba kumbaga? <laughs>
Igan, sa ngayon, wala pa ring kuryente sa buong lungsod ng Navotas. Puspusan din yung kanilang paglinis sa mga nabara ng basura na drainage para yan makatulong sa paghupa ng baha. Yan ang unang balita mula rito sa Navotas. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Bilang pag-iingat sa banta ng Bagyong Uwan, mahigit anim na libong pamilya sa Quezon City ang pinalikas. Kasama riyan ang ilang residente sa Barangay Tatalon. May unang balita live ang kasama nating si Ivan Mayrina. Ivan?
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Barangay Tatalon kung saan isandaan at anim na pung pamilya ang sumailalim sa preemptive evacuation dahil nga po sa pinaghandaang malalakas na ulang dala ng Bagyong Uwan. Sa kabutihang palad po, uh, sa buong magdamag ay hindi nakaranas ng mga napakalalakas na mga pagulan. May mga pabugso-bugsong ulan, pero mas malalakas po yung mga hangin. Kasama po natin dito yung ilang mga kapuso natin na dito nagpalipas sa nakalipas ng dalawang gabi. Kabilang po sa kanila si Nanay kayo po, Remy, Nanay Remy.
Rime. Rime.
Si Nanay Remy po, andito po sila kasama ang kanyang uh, pamilya.
Oo, mga apo. Oo.
Ilang, ilang katao po kayo bale?
Tatlo. Kibali, sampo.
Sampung tao.
Oo.
Kasama po yung mga apo ninyo.
Opo.
Kumusta naman po yung magdamag?
Okay lang.
Okay lang po.
Oo, wala namang nangyari.
Ano ho yung balak nyo yun? Uwi na ba?
Para.
Ha? Pwede na siguro umuwi.
Para uwi na. Oo.
Pero Nay, may signal number two pa ho yung Metro Manila. Eh, antayin po natin yung go ahead ng mga opisyal ng barangay, ha?
Signal. Opo. Opo.
Ingat po kayo. Salamat po.
Opo. Salamat.
Ayan, ito po makikita natin tabi-tabi yung mga tent nila. Isang tent sa bawat pamilya. May ibang mga tent, eh, tatlong pamilya yung uh, nandirito sa, sa evacuation center. Nako, kausapin natin si naka-wheelchair. Kayo po si Domingo.
Domingo Tadeo po. Tadeo.
Ano nangyari sa paa nyo, kuya?
Diabetes po.
Ah, diabetes.
Pinutol yung isang daliri.
Ah, okay, okay. Pero kayo po'y lumikas dahil saan po ba yung bahay nyo dito?
Opo. Ba, doon to, Manunggal pa po.
Manunggal.
Opo.
Bahain ho yung lugar ninyo.
Bahain po.
Ah, kaya mas maganda nang lumikas na.
Um, opo.
Eh ngayon ho, anong balak nyo sa mamaya nyo? Babalik na sa bahay ninyo?
Babalik kung papabalikin na.
Kung pababalikin na, oh.
Opo.
Ano ho masasabi ninyo? Mukhang hindi yata nangyari yung pinangangambahan natin.
Opo, salamat din po kaya si hindi nangyari yung ano.
Natupad ang mga panalangin.
Opo, panalangin po.
<laughs> Salamat po sa inyo. Ingat po kayo.
Salamat din po.
At nga sa ngayon nga po, ay ongoing pa ang monitoring ng mga opisyal ng barangay sa sitwasyon ng creek, itong San Juan uh, Creek dito po sa Barangay Tatalon. Isa po yon sa mga nagdudulot ng mga pagbaha. At makakausap po natin si Kayo po si Shena.
Shena Bagay.
Si Ma'am Shena, uh, opisyal po ng barangay. Ano ho ang latest sa sitwasyon sa barangay? May mga, yung mga bahaing lugar.
Okay na as of now po, wala naman pong baha.
Mm-hmm.
At saka namomonitoring naman po ng barangay natin yung pagbaha dito.
Mm. Sa pangkalahatan po, sa buong barangay, ilan po yung mga nagsili? Ito lang ho ba yung evacuation center natin?
Meron po tayong apat na evacuation center. So ito po yung pinakamalaking evacuation center dito po sa Diosdado.
So yung one hundred sixty families, ito po yung pinakamarami.
Opo. Pero may, meron din po tayo, ano po sila ngayon, three hundred fifty-six.
Mm. Ang sinasabi po ng mga nakausap natin kanina, gusto na nilang umuwi.
Lahat-lahat po.
Baka pwede na daw umuwi ngayong maghapon.
Pag hindi po nagtuloy-tuloy yung ulan, pwede na po silang to, ano, umuwi.
Ah, syempre, minomonitor din natin yung mga update ng PAGASA, no?
Opo.
Pero ano ho masasabi, ito ho ba yung pinaghandaan natin o mas matindi yung inaasahan natin?
Pinaghandaan po talaga ng ating kapitan to.
Mm-hmm.
Opo.
At sa kabutihang palad, mukhang, mukhang okay naman.
Maganda naman po yung ano, okay naman po.
Ngayon, sa ngayon po, sa kasalukuyan, nagkakaroon po ng mga bahagyang pagulan pero hindi naman yung tuloy-tuloy na tipong magpapabaha, ano?
Opo. Opo.
Ma'am Shena, maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Mabuhay po kayo. Sana mag-ingat po tayo. At mga kapuso, nakataas pa nga po ang signal number two dito sa Metro Manila. Patuloy po tayo mag-ingat. Pero sa kabutihang palad po ay ligtas ang ating mga kababayan dito sa Barangay Tatalon. At yan po muna ang latest mula dito sa Barangay Tatalon. Balik muna tayo sa studio.
Umabot sa fourteen point five meters ang water level sa Marikina River sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan kagabi. Nagtumbahan naman ng ilang puno at poste ng kuryente sa iba pang bahagi ng Metro Manila. Live mula sa Marikina City, may unang balita si E J Gomez. E J.
Iga, nag-ikot-ikot nga tayo sa ilang lugar sa Metro Manila na nakaranas ng matinding pag-ulan simula kagabi. Bagamat wala pa tayo nakitang pagbaha, no, dun sa mga binisita nating syudad, kabilang ang Binangonan sa Rizal, Mandaluyong City at dito sa Marikina City, ay ilang residente na ang lumikas, partikular yung mga nakatira sa low-lying areas. Ilang lugar sa Metro Manila ang nakaranas ng pag-ulan simula kagabi. May kasama yung malakas na hangin na nagpatumba sa ilang puno at poste ng kuryente at humambalang sa isang kalsada sa Barangay Kamuning sa Quezon City. Dala rin ng malakas na hangin, nagsitumbahan ang mga yerong nagsisilbing bakod sa tabing kalsada ng EDSA sa Barangay Katipunan. Agad itong nirespondihan ng Barangay Katipunan Disaster and Emergency Response Team. Sa Mandaluyong City, pabalik-balik ang ulan pero wala namang naging mga baha. Pero dahil sa lakas ng hangin, sumabit ang mga sanga ng puno sa bahagi ng Ipantaleon Street sa Barangay Hulo pasado alas sais kagabi. Nawala ng kuryente sa mga bahay sa Barangay Hulo at Barangay Barangka Drive.
Ito po yung puno na sumabog dito sa parting to, yung posting yan. So kaya nahatak siya lalo nung kuryente. So nadaganan doon sa puno, kaya yan po, ang laki po nung uh, di- uh, damage ng pinaka-kuryente.
Meron nga hong bumagsak na mga napuno dun sa wire ng kuryente, kaya yun po yung dahilan ng pagsabog. Mga isang oras lang po nakarating po agad ang Meralco at sinimulan na po ang pagtatrabaho. Mahigit kumulang mga nasa siyam na boom trucks po yung dumating. May mga tatlong mga uh, pang-hold sila ng mga sasakyan at mga kanilang mga crew.
Hindi bababa sa limang truck ang dami ng naikargang naputol na sanga at bahagi ng puno.
Yung mga nakatira nga pala sa malapit sa ilog, uh, paalala lang din po yung mga saksakan ulit natin. Uh, hanggat maaari po, uh, i-monitor natin uh, para iwas po tayo sa anumang mga sakuna o uh, kalagayan na regarding sa sunog. In case na bumaha, at iwas na rin po tayo sa mga aksidente.
Umabot ng siyam na oras ang clearing operations. Pasado alas dose ng madaling araw kanina nang magsimulang bumalik ang kuryente sa lugar. Naging maulan din sa Marikina. Umabot sa pinakamataas na fourteen point five meters ang antas ng tubig sa Marikina River pasado alas nuwebe trenta kagabi. Alas dos ng madaling araw, bumaba na ito sa fourteen meters. Hindi pa man nag-aalarma sa lungsod ay nagkaroon na ng preemptive evacuation. Nag-ikot kagabi sa ilang evacuation centers si Marikina City Mayor Maan Teodoro para kamustahin ang mga lumikas mula sa low-lying areas. Kabilang sa kanyang binisita ang H. Bautista Elementary School sa Barangay Concepcion uno at Nangka Elementary School sa Barangay Nangka, na kabilang sa pinakamalalaking evacuation centers sa lungsod. Igan, ngayong pasado alas siyete ng umaga, no, nakikita natin yung latest situation dito sa Marikina River. At sa mga oras na to ay nasa thirteen point five meters yung antas ng tubig at fifteen yan dapat, no, bago ideklara yung uh, first alarm or yung talagang paglikas ng mga residente, lalo na nga yung mga nakatira sa low-lying areas. Ngayon, no, dito sa Metro Manila, dito nga sa Marikina City na kinatatayuan natin, ay nakararanas pa rin tayo ng malakas na hampas ng hangin na may kasamang pabalik-balik na ulan. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayong umaga ay posible pa rin daw na maranasan yung malakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. At yan ang unang balita mula po rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Mahigit naman sa isang libong residente sa Barangay Sucat sa Muntinlupa ang lumikas dahil sa Bagyong Uwan. Kumustahin natin ang kanilang sitwasyon sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Pinaghandaan ng mga residente ng Barangay Sucat dito sa Muntinlupa ang galaw ng superbagyong Uwan at maaga silang lumikas sa mga evacuation center.
Humigit kumulang one thousand one hundred at na mga individual o dalawang daang pamilya ang narito sa evacuation center sa Sucat Elementary School. Karamihan sa kanila mga naninirahan sa mga mabababang lugar malapit sa Laguna Lake. Nang mabalitaan nila ang lakas ng hangin at ulan na posibleng dala ng bagyong Uwan, hindi na nila isinugal ang kanilang mga buhay at nakipag-ugnayan na sa mga otoridad. May mga modular tents sa evacuation center pero karamihan nasa mga silid-aralan ng paaralan. Apat na pamilya ang karaniwang uh, assignment kada classroom. Hindi na gaanong bumuhos ang ulan sa magdamag kaya may ilang uh, titignan na ang kanilang mga bahay kung anong lagay nito ngayong umaga tulad ng mga nakausap natin na mga lumikas. Pakinggan natin ang pahayag ng isa sa kanila.
Di ko po alam kung okay na po ba o baka uwi na pa po kami. <laughs> Silipin ko lang po. Kung halimbawa malang mawala yung bahay, at least safety yung mga bata.
Mahirap na eh, baka tumaas yung tubig pag bumaha.
Sa ngayon, yung panahon dito ay makulimlim uh, pero wala tayo nararanasan na pag-ulan. Itong uh, Muntinlupa ay meron ding alarm system na inaabisuhan ang mga residente kapag uh, signal number three na ang bagyo. Ito ang unang balita mula rito sa Muntinlupa. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.